Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kasama ko ngayon si kasama kong vlogger na si CJ Luntok. Ayan.
Anyong.
Annyeonghaseyo daw. Annyeonghaseyo. Welcome to my channel guys, AlaskaMenz-TV. Welcome to my channel guys, AlaskaMenz-TV. Dito ako ngayon sa dati naming workplace sa tabing dagat. Bali, vlog lang kahit na ilang minuto lang. Dito. Dito kami dati nagtatambay nung hindi kami lumipat doon sa kabilang bayan. Nagbike lang kami, bali yung bike lang namin kaya pawisan kami. Ano dito. Yun. Yan guys, <laughs> may palaro pa rito. Yan. Ito pala, ito yung sa ilalim ng tulay. May mga tao pala dito. May tao. Merong ano sila dito. Merong curriculum. Ayan. Namimingwit. Ayan. Namimingwit sila guys. Ayan, ayan. Ito yung dati namin workplace dito. Yun. Napakaganda dito kasi ito dagat nila, ni-reconstruct nila. Yan. Ito lang guys yung mga ano nila. Yung may mga Koreanong na ano sa ilalim ng tulay na mamingwit. Kasi ano na to eh, bungad na ng dagat. Bali, bungad na ng dagat. So, tapos open ano pa, open sea pa siya, kaya yung ano, yung isda mismo napasok dito sa loob papunta doon sa may ilog. Kaya ito yung ginagawa nila mga ano, mga pasyalan dito sa South Korea. Kita mo, gumagawa pa sila ng effort na para sa ganito, sa pasyalan ng mga tao. Kahit na at saka gumagastos talaga ang ano nila, yung gobyerno nila para sa ganito. Mapatayo lang itong mga kunting ano na to, pasyal-pasyalan. Bali dito na lang ako kasi sarap. Ayan. Bintana na lang. Yun na lang makikita nyo ang views niya sa kabilang bayan, tatawid ka pa doon. Ayan. Yan. Yan ang beauty ng ano ng South Korea guys, AlaskaMenz. Isa pang ibon. Kaya magandang mga ano talaga ng South Korea, mga ginagawa nila na ano, ng mga park, mga pasyalan, mga tulad nito. Napakalamig. Ganda. Yan.
Yan na siya. Umiiwas na sa amin at yun yung pamilya na na mimingwit sa ilalim ng tulay. Ayan o, sa ilalim ng tulay. Yan guys. Ayan, ano ko lang, pakita ko lang saglit yung ano na dati naming lugar dito. Thank you sa mga subscriber dyan at saka mga bagong nanonood at saka kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutan i-subscribe, like, at share na rin ang video ko. Tsaka pindutin ang notification bell para ma-update ka sa sunod kong video. Bye bye!